Ikalawang aklat ni Samuel, ika-20 kabanata. At nagkataon na may isang lalaki na ang pangalay Seba na anak ni Bikri, na Benjamita, at kanyang hinipan ng pakakak at nagsabi, "Kami ay walang bahagi kay David o anumang mana sa anak ni Isai. Bawat tao ay sa kanyang mga tolda, O Israel." Sa gayon lahat ng mga lalaki ng Israel ay nagsiahong mula sa pagsunod kay David at nagsisunod kay Seba na anak ni Bikri. Ngunit ang mga anak ni Juda ay nagsisanib sa kanilang hari mula sa Jordan hanggang sa Jerusalem. At dumating si David sa kanyang bahay sa Jerusalem, at kinuha ng hari ang 10 babae na kanyang mga kinakasama, na siyang mga iniwan niya upang magsipag-ingat ng bahay, at mga inilagay sa pagbabantay at mga hinandaan sila ng pagkain. Ngunit hindi sumiping sa kanila. Sa gayon nasarhan sila hanggang sa kaarawan ng kanilang kamatayan na nangamuhay sa pagkabao. Nang magagayoy, sinabi ng hari kay Amasa, "Pisanin mo sa akin ang mga lalaki ng Juda sa loob ng 3 araw at humarap ka rito." Sa gayoy yumaon si Amasa upang pisanin ang mga lalaki sa Juda. Ngunit siya nagluwat kaysa panahong takda na kanyang itinakda sa kanya. At sinabi ni David kay Abisai, "Gagawa nga si Seba na anak ni Bikri ng lalong masama kaysa ginawa ni Absalom. Kunin mo ngayon ang mga lingkod ng iyong Panginoon at habulin niyo siya. Baka siya makaagap ng mga bayan na nakukutaan at makatanan sa ating paningin." At nagsilabas na hinabol siya ng mga lalaki ni Joab at ang mga Seretheo at ang mga Peletheo at ang lahat ng makapangyarihang lalaki. At sila nagsilabas sa Jerusalem upang habulin si Seba na anak ni Bikri. Nang sila nasa malaking bato na nasa Gabaon, ay sumalubong sa kanila si Amasa. At si Joab ay nabibigkisan ng kanyang suot na pandigma na kanyang isinuot. At sa ibabaw niya ay ang pamigkis na may tabak na sukat sa kanyang mga balakang sa kanyang kalooban. At samantalang siya lumalabas ay nahulog. At sinabi ni Joab kay Amasa, "Mabuti ba sa iyo, kapatid ko?" At hinawakan ni Joab sa balbas si Amasa ng kanyang kanang kamay upang hagkan niya siya. Ngunit si Amasa hindi nag-ingat sa tabak na nasa kamay ni Joab. Sa gayon sinaktan siya sa tiyan at lumuwa ang kanyang bituka sa lupa, at hindi na siya inulit pa, at siya namatay.
At si Joab at si Abisai na kanyang kapatid ay humabol kay Seba na anak ni Bikri. At tumayo sa siping niyon ang isa sa mga bataan ni Joab at nagsabi, "Siyang nagpapabuti kay Joab at siyang kay David ay sumunod kay Joab." At si Amasa ay nagugumon sa kanyang dugo sa gitna ng lansangan. At nang makita ng lalaki na ang buong bayan ay nakatayong titigil, ay kanyang dinala si Amasa mula sa lansangan hanggang sa parang, at tinakpan siya ng isang kasuotan ng kanyang makita na bawat dumating sa siping niya ay tumitigil. Nang siya'y alisin sa lansangan, ay nagpatuloy ang buong bayan na nagsusunod kay Joab upang habulin si Seba na anak ni Bikri. At siya ay naparoon sa lahat ng mga lipi ng Israel, sa Abel at sa Bet Maaka, at ang lahat ng Berita, at sila'y nanggagpisan at nagsiyaw ng mga kasunod niya. At sila'y nagsidating at kinulong nila siya sa Abel ng Bet Maaka, at sila'y nagtindig ng isang bunton laban sa bayan, at tumayo laban sa kuta, at sinasaksak ang kuta ng buong bayan na kasama ni Joab upang ibuwal. Nang magkagayo'y sumigaw ang isang pantas na babae sa bayan, "Dinggin ninyo, dinggin ninyo. Sinasamo ko sa inyo na inyong sabihin kay Joab, lumapit ka rito, na ako'y makapagsalita sa iyo." At siya'y lumapit sa kanya at sinabi ng babae, "Ikaw ba'y si Joab?" At siya'y sumagot, "Ako nga." Nang magkagayo'y sinabi niya sa kanya, "Dinggin mo ang mga salita ng iyong lingkod." At siya'y sumagot, "Aking dinidinig." Nang magkagayo'y nagsalita siya na sinasabi, sinasalita noong unang panahon na sinasabi, sila'y walang pagsalang hihingi ng payo sa Abel, at gayon nila tinapos ang usap. Ako'y doon sa mga tahimik at tapat sa Israel. Ikaw ay nagsisikap na gumiba ng isang bayan at ng isang ina sa Israel. Bakit ibig mong lamunin ang mana ng Panginoon? At si Joab ay sumagot at nagsabi, "Malayo, malayo nawa sa akin na aking lamunin o gibain. Ang usap ay hindi ganyan, kundi ang isang lalaki sa lupaing maburol ng Ephraim, si Seba na anak ni Bikri ang pangalan, na nagtaas ng kanyang kamay laban sa hari. Sa makatuwid bagay laban kay David. Ibigay mo lamang siya sa akin at aking ihihiwalay sa bayan." At sinabi ng babae kay Joab, "Narito, Ang kanyang ulo ay mahahagis sa iyo sa kuta. Nang magkagayon, naparoon ang babae sa buong bayan sa kanyang karunungan. At kanilang pinugot ang ulo ni Seba na anak ni Bikri at inihagis kay Joab. At kanyang hinipan ang pakakak at sila'y nangalat mula sa bayan, bawat tao ay sa kanyang tolda. At si Joab ay bumalik sa Jerusalem sa hari. Si Joab nga ay nasa buong hukbo ng Israel. At si Benaya na anak ni Joiada ay nasa mga Cereteo at sa mga Peletheo. At si Adoram ay nasa mga magpapabuwis, at si Josaphat na anak ni Ahilud ay kasangguni. At si Seba ay kalihim, at si Sadok at si Abiatar ay mga saserdote. At si Ira naman sa Jairio ay pangulong tagapangasiwa kay David.